Nangalipay ang mga bata og ginikanan sa Jose Bastida Elementary School sa Barangay Dumoy, Davao City. Kagipang tulunglan sila o school supplies atol sa General Parents Orientation niya Sabado sa Buntag, Setyembre si 2. Gawa sa mga gamit pang eskwela sa mga bata, gipakaon sab sila o lugaw. Usa sa mga nalipay, ang inahan niya si Annabel Olarte kay duha sa iyang mga anak nga naasa grade 4 o grade 6 ang nakadawat o school supply. Sumala niya nga dakugi katabang sa pag-eskwela sa iyang mga anak ang nadawat niya mga gamit pang eskwela salamat ko kay at least nakadawat sila ingon ani kay makadungag sa ilahang school supply nalipay <laughs> thank you nalipay sa banginahan inahan nga si Amor grade 1 o grade 3 ang iyang mga anak ay nagpasalamat sugod ko kay Sir JM nga sayang mga school supplies ug dako kay tabang sa kong anak nga grade 3 pupil diri sa Bastida Elementary School. Sir, thank you kaayo. Ug dahan salamat og sa umabot pa sunod unta daghan pang school supplies ni Mata. Thank you. Thank you, teacher. Thank Subay sa record, ana sa 2,106 ka mga learners ang enrolled karong tuiga sa Jose Basida Elementary School. Tanang mga bata na kadawat og school supplies. Busa dako kalipay sa school principal nga si Maria Latiada kay adunay ingon ini nga inisyatibo gidalit sa ilang eskwelahan nga dakong tabang sa ilang mga learners. Pasalamaton mi kay ikaduhang tuig na kini nga advocacy ni JM Mandalope uban sa igsuon nga si Ezeya na tanan ng mga bata sa eskulahan, 2,106 isa-isa na makadawat sa supplies, school supplies. So, dako na kinintabang sa mga ginikanan. Gawas sa school supplies, nahatagan sab og mga materyales ang eskwelahan alang sa gilusad na safe space para sa mga bata. Una paman, nagbalik ang klase niya tumilabay ang simana. Ang mga bata, lalo pa beginning of classes, ma, ang anxiety, no? separation anxiety sa mga ginikanan. So, amo silang ginadala dito. So, ma-amaze ma, ma sila dito, malipay sila dito sa maong room. So, gini, ang amo ang, ang brain project for Brigada Eskwela. Kaya gina-require mi ani para ang mga bata, they will be uh, feeling of, uh, kanang na pag-acceptance. Uh, acceptance. kung unsa man sila klase nga mga bata kay aduna magyud mga special children with special needs, so pwede sa room. Kini ang safety place o protection area sulod sa Jose Bastida Elementary School nga gilusad niya tong Brigada Eskwela. Kining safety place, kayang maakomodar o kinse ka mga learners. Pwedeng makapundo din hi ang mga bata hang to minutos. Malingaw yun ang mga bata kay dunay mga educational toys, mga dulaan o mga reading materials nga ilang magamit. Isip usa sa mga stakeholder ang Barangay Dumoy, mitambong tambong si Kapitan Jesse Marco Laste. Orientation is sa ato ang mga parents nato, parents orientation regarding sa ato ang uh, mga programa po, sa ato ang responsibility nila sa eskwelahan. ge-orient mga teachers. And because of that, uh, as stakeholder po ng barangay, nag-support po, eh, naghantag po po encouragement sa mga parents nga mo support po. Aside from that, uh, nag nagtalk mi Kuan, nag talk po niya sa mo ang nag agree niya sa kwan SK si JM and Lope. Nga mo po mga school supply mo ni karon mo hatag school supply ng tungo SK. Sa kani magod mo ang paginisyatu iba sa Jay Bastida. Alang kani para sa to, mga ginikanan o sa to, siyempre, sa tuang mga estudyante, mga kabatanunan, aron pod makatabang bahala ginagmay sa ginagmayng pamaagi makatabang ni sa paghatag nilag sa paghatag sa, sa ilang school supplies kay ang panahon karon dataas na ang mga presyo sa mga tanan palitonon kinahanglan nato makasuporta ta balag kaning sa pamagi sa paghatag sa school supplies at least ma-alleviate na to gamay ang ang uh, estado sa ato ang mga matag pamilya nga naa diri sa dunay. Sumala sa principal dili na bago alang sa Jose Bastida Elementary School nga dunay ingon niini nga mga inisyatibo kay duna sa mga pribadong sektor ug non-government organization nga mihatag og mga hinabang sa mga bata. Naglao mong eskwelahan nga duna pay pa mosunod nga laing hugna sa susa ini nga dakong tabang sa pagtuon sa ilang mga learners. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.